Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan dapat natin yung 7 days conditioning ko. Kaya lang, may maganda akong ibabalita sa inyo. Sa taong 2024 is mamimigay po tayo ng manok. Yung Boston Roundhead natin, ipamimigay ko yung pulit natin. Pag yung channel na to, yung Alakdan Gamefowl, is umabot na po sa 9,000 subscriber. Kaya abangan nyo yung mga video pa natin kasi doon natin malalaman kung anong gagawin para makasali sa parapol nating pulet na Boston Roundhead. Ayun, papakita ko sa inyo yung pulet na ibibigay natin pag mabot tayo ng 9,000 subscriber. Tapos pag mabot din tayo ng 11,000 subscriber, mamimigay ulit tayo ng pulet. Tapos sa 15 subscriber is mamimigay po tayo ng stag. Yung gagawin nyo lang po is mag-subscribe kayo sa channel na to, yung Alakdan Gamefowl. Yan po yung pangalan ng channel na to. Punta kayo sa YouTube channel. Punta kayo sa YouTube, tapos hanapin yung ito, yung pangalan na to, yung Alakdan Gamefowl. Tapos mag-subscribe kayo, tapos mag-comment kayo ng Alakdan. Punta rin kayo sa isang channel ko sa YouTube na Alakdan TV. Ayan, ito, Alakdan TV. Pag nakakapag-subscribe na kayo sa dalawang channel natin, mag-comment lang kayo ng Alakdan para makasali po kayo sa parapol nating pulet sa 9,000 subscriber. Tapos sa 11,000 subscriber, mamimigay ulit tayo ng pulet. At saka sa 15,000 subscriber, mamimigay po tayo ng stag na Allen Gray. Kaya abangan nyo yung mga iba pa nating video para malaman natin kung ano-ano pa yung mga gagawin para makasali sa parapol nating mga pulet at saka stag. Ayun, ito pala yung Allen Gray natin. Ito yung ipaparapol natin pag umabot na tayo ng 15,000 subscriber. Kaya, ayan. Nasa 6 months old to, magsi 7 na siguro mga February first week. Kaya, ayan. Siguro pag umabot na tayo ng 15,000 subscriber, paparapol natin to. Siguro nasa 9 months old na to, o kaya ay isang taon. Kaya mas magandang subscribe kayo ng maaga. Share nyo yung video na to para marami makaalam. Tapos para umabot tayo agad sa 15 subscriber at maparapol na po natin tong Allen Gray.
Ayan po, maganda po yung paparapol natin. Ayan. Kaya mag-subscribe na sa dalawang channel natin, yung Alakdan Gamefowl at saka Alakdan TV. Huwag kalimutang mag-comment ng Alakdan para masali kayo sa parapol nating pullet at saka stag. Kunin ko rin yung pullet natin, pakita ko sa inyo kung gaano ganda para malaman nyo yung itsura na paparapol natin. Ayun po yung isang dahilan po kung bakit natin pinamimigay po yung mga manok natin kasi yung lupa po is kukunin na po ng may-ari kasi gagawing apartment, kaya mahirap tayo makahanap ng mapaglilipatan agad. Kaya mamimigay ko yung ibang manok natin sa mga solid supporters natin sa YouTube channel. Kaya magmadali na kayo mag-subscribe sa channel natin. Kukunin ko na yung pulet, pakita ko sa inyo. Ayun, ito po yung pulet natin na paparapol natin. Ayan, pag nakaabot na tayo ng 9,000 subscriber, dapat dalawa to kasi dalawa yung pamimigay ko dapat sa 9,000 subscriber. Kaya lang, yung isang pulit natin is nakawala, tapos hindi ko na nakita siya. Hahanapin ko pa kung nandito lang ba to sa paligid o baka tumalo na sa ibang lugar sa may bakod. Kasi may bakod dito na yero, baka tumalon doon, mahirapan tayong hanapin yon. Kaya ito na lang yung paparapol natin sa 9,000 subscriber. Kaya tandaan po nyo yung gagawin sa ating parapol is kailangan po mag-subscribe sa dalawang channel natin, yung Alakdan Gamefowl tsaka Alakdan TV. Tapos mag-comment po sa dalawang channel na yon ng Alakdan para masali natin yung pangalan nyo sa parapol nating pulet at saka stag. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video yung lalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!